Yan po yung patunay na luto na yung bagoong natin mga kalipin. Pag nag-separate na yung ano, pag humiwalay na yung mantika nyo, kita nyo kanina medyo dry siya. Hilaw pa po kasi siya. Lutong-luto na siya. Ihiwalay yung mantika niya. Makikita nyo yan mga kalipin.
Yeah!
Perfect siya mga kalipin, di ba?
Yes!
So
Wow!
yan na nga po. Malapit na siyang matuyo sa suka. Hayaan nyo lang humupa siya sa matuyo. At pag natuyo na yan, lipat natin yan sa bowl para gisa natin yung bawang sibuyas. So ayan, dahil sa humupa na siya, so ready na, ilipat na natin siya sa lagayan. At naiwan na rin natin yung baboy. So kung mapapansin nyo mga kalipin, ayan oh, yung asin bumaba siya. Yan, hindi natin tatanggalin yan kasi sobrang alat yan. Yan ang technique para kung gusto nyo hindi maalat masyado yung bagoong nyo. Yan. Yan, makikita nyo yan, oh. Asin yan. Nanikit na sa kawali. So ayan na mga kalipin. Painit ulit tayo ng mantika. Para naman igisa natin dyan yung, ay prituhin muna natin yung baboy. Tingnan natin tong karne. Malaking pakahiwa mga kalipin. Pero liliit lang yan pag naluto na. Kasi ano siya yung taba. Yung taba niya, bababa siya. So bawasan nga natin ng konting apoy. Lagay natin sa numero 7 lang. Baka naman masyadong masunog. Hayaan natin lumutong siya para maging alas chicharon yung baboy natin. So ayan na nga po. Pinutusta na natin yung baboy.
Isa po sa dahilan kailangan nating tostahin yung baboy kasi ang bagoong nasisira agad pag hindi tostado yung baboy. So para tumagal yung bagoong natin, kailangan tostado yung baboy para hindi masira yung ating bagoong. Kahit umabot ng buwan, eh, hindi siya masisira. Makikita nyo brown na yung karne natin. So mayat maya lang ng konti, isasali natin yan para gisa natin yung bawang sibuyas. Ready to sali na mga kalipin. Golden brown na yung karne natin. Gisa na nga natin bawang sibuyas mga kalipin. Sama na natin yung sibuyas para sabay na maluto. Hayaan po natin mag golden brown yung bawang sibuyas natin. So mas maraming bawang, mas masarap. Parang kumunti yung baboy natin mga kalipin. Yan. Ayan, tikman nga natin. Malutong. At dahil nga dito natin isasalin mamaya yung finished product natin sa bote na pinanggalingan ng alamang, hinugasan natin to at patuyuin. So ayan nga mga kalipin, golden brown na yung, at dahil golden brown na yung bawang sibuyas natin, ilagay na natin dito yung bagoong. Ayan. Gisa na natin yung bagoong na alamang na pinatuyo sa suka. Shout out pala dyan kay Sis Manilyn na nag-request nitong luto. Dahil last na nagluto ako, dinala ko sa lokal, nagustuhan niya. So, nag-request siya na i-video yung pagluto, kung paano pagluto ng masarap na bagoong.
So dagdag na tayo ng konting suka pa. Dalawang kutsarang suka. So ilalagay na nga natin yung kamatis. Kailangan natin siyang takpan mga kalipin para lumambot yung kamatis natin. So ayan na mga kalipin. Ayan na mga kalipin. Kumupa na ang kamatis natin. So pwede na natin ilagay ng kalahating ano lang. Yan. Kalahating pangpasarap. At saka durog na sili. Tama yan, baka hindi naman nakakain sa sobrang anghang. Alright. Maya-maya pa, isusunod na natin yung baboy. Dahil durog na yung kamatis, Lagay na natin tong baboy. Takpan natin at hinaan natin ng konti ang apoy. So na mga kalipin, tumaas na yung mantika. Looking yummy na siya, di ba? So, lagyan natin ng asukal. So sa akin po, tansyahan lang paglagay ng asukal, depende sa gusto nyong tamis. Pero dito, lalagay ko mga 1/4 na asukal. Yan, mga ganyan. 1/4 na asukal. Para saktong tamis para sa akin. So brown sugar na dito nilagay ko mga kalipin. So yan, pag umangat ng mantika niyan mga kalipin, sabihin luto na siya. Pwede na mga kalipin. Yan o. Pero konti pa. Konti pa sa may ng apoy. Yan. So umangat na siyang mantika niya. Medyo malalaki yung hiwa kasi ng karne natin, kaya siya yun, makikita nyo, lumulo. Makikita nyo yung mga hiwa ng baboy. So ganyan lang mga kalipin. Sana ang final testing nito yung nag-request kung masarap ba or hindi. Maraming salamat sa panonood mga kalipin. Isasali na natin yan pag Mamaya paglamig, salin natin doon sa bote niya mismo. Yan o. Pinatuyo natin. So, yan lamang po mga kalipin hanggang sa susunod na mga video. Babus! Sana po lahat ng mga kapwa ko alipin sa buong mundo. Shout out sa inyong lahat sa mga kapwa ko dyan alipin sa buong mundo. Sana ay magtagumpay kayo. Magtagumpay tayo. Masalama.